Guys, magandang araw, ano? Uh, dito kami ngayon sa isang bangka at uh, mag-aayos tayo dito ngayon, ano? Ang history nga pala nito guys ay uh, itong bangkang ito, yung kanyang engine ay hindi ho nagpa-function yung kanyang oil pump. At ito, pangalawang beses na ito na in-overhaul, ano? Uh, unang overhaul nito, isang biyahe lang ay nag-knocking na, ano? At Uh, nasira yung kanyang crankshaft. At tumawag yung may-ari ng ibang mekaniko at pinagawa ito. Kaya ito, katatapos lang nilang ma-overhaul. Kaso nung magpaandar na sila dito ay ganun din, hindi rin uh, gumagana yung kanyang oil pump. At ang sabi pa daw ng mekaniko, kaya daw hindi gumagana kasi kailangan daw alisin yung kanyang spring ng kanyang relief valve doon sa kanyang oil pump. Uh, which is hindi ho tama yun, ganun ano. Uh, sabi daw ng mekaniko na pangalawa, uh, hindi ho tama yung ganun kasi yun nga yung uh, nagbibigay ng pressure, ano, o yun yung nagre-regulate ng pressure ng oil pump. At tayo, tinatawag tayo dito para patingnan sa atin. At ito nga, ayan, nagpaandar tayo dito, ano, uh, nag-observe tayo. At mga dalawang minuto tayo magpapaandar nito. Ito, ayan, ano, kung mapapansin natin, wala pa rin umaakyat na oil dito sa kanyang rocker arm. At maging sa kanyang oil pressure gauge ay zero rin, ano. Ah, nagbabatay kasi tayo dito sa kanyang rocker arm kasi ito yung pinakamalayong bahagi, ano, mula sa oil pump. Kasi kung makakaakyat dito yung kanyang oil, ah, gumagana yung kanyang oil pump, ano. Ma maging sa kanyang oil pressure gauge, wala rin, zero. At maging dito actual tayo sa kanyang mga rocker arms, wala pa rin uh, umaakyat na engine oil, ano. Ah, mga dalawang minuto lang guys, pag wala talaga, uh, papatayin na natin to. Uh, titingnan natin yung kanyang oil pump, ano, kung ano ang nagiging problema.
Minute.
Ayan guys, uh, mag two minutes na ano. At kaya pinatay na natin kasi hindi pa rin uh, gumagana yung kanyang oil pump. At dito nagkakabit yung ating kasama dito ng isa pang oil pump kasi yung may-ari ay meron pa pala siyang isa pang oil pump na pinatanggal nung unang mekaniko. Uh, sinabi na natin na may problema din to, pero uh, gusto niya pasubukan sa atin para ma para sa satisfaction ng customer, kaya ikakabit natin to at ipapakita natin sa kanya na maging ito man ay hindi rin gumagana. At ito yung isang uh, oil pump na ginamit natin kanina ano, na hindi gumagana, na inalisan nila ng spring. Hindi ho tama ano. Huwag natin gawin yung ganyan guys, na yung kanyang relief valve ng uh, oil pump ay aalisan natin ng spring. Ngayon dito, ito na yun guys ano, sinubukan natin yung pangalawang oil pump. At ayan, hindi pa rin uh, bumubomba yung kanyang oil ano, at hindi pa rin nagpa-function yung kanyang oil pump. Ah, para ipakita lang natin sa may-ari na maging itong kanyang pangalawang oil pump ay may problema. Ayan, ah, pinaandar natin at ikinabit natin ano, ah, wala pa rin. Kaya dito guys, ah, nakabili na yung may-ari ano, pinabili na natin ng bago. Ayan, ito yung kanyang bagong oil pump at ito, ikakabit na natin to ano. Yan, ah, malapit nang matapos ano, yung pagkakabit natin ah, nung bagong oil pump. Ayan, malapit nang matapos na ikabit ng ating kasama rito para masubukan na natin. Ayan, ah, andar na siya guys ano. At kung makikita natin dito sa kanyang oil pressure gauge, fifty po yan, ayan. Eh, nakaminor pa po, o naka-idle pa yung kanyang engine. At maging dito sa actual, tinitingnan natin, ayan, ah, malakas na po yung kanyang bomba ano, ng oil pump. At nasusuplayan niya yung uh, rocker arm guys ano, yung kanyang mga push rod ng maayos. At uh, talagang tamang uh, uh, supply ng engine oil dito sa kanyang mga moving parts dito sa bandang itaas ng makina ano. At ito guys, uh, ititesting na natin to ano, magte-test tayo dito, uh, papatakbuhin natin to at uh, tingnan natin kasi hindi naman tayo yung nag-overhaul nito guys ano. Tayo lang yung nag-troubleshoot ng problema nito. Bakit hindi uh, nagpa-function at nagsusupply yung kanyang engine oil pump. Ngayon, uh, test natin to kasi gusto na may-ari kasama tayo para uh, ma mapakinggan natin ano kung maayos ba na pag yung kanilang ginawang uh, pag-overhaul ano. Sige guys.
Dito pauwi na tayo guys, ano, at okay naman yung ating ginawang pag-test uh, nitong kanyang engine. At uh, meron lang konting problema sa kanyang exhaust manifold gasket, uh, may konting singaw kaya medyo maingay yung andar ng makina, pero uh, minor lang po yan guys. Kaya ito, uh, overall okay naman yung ginawa nating pagtitest. Hanggang dito na lang siguro guys, ano. Salamat sa inyong panonood and God bless po sa inyo.